Hello guys, nandito kami ngayon sa kainan na discover namin. So, nandito po kami ngayon sa Sticks and Fire. Yay!
Totoong masarap ang kanilang mga sinasabi.
<laughs> Actually guys, di namin alam saan kami pupunta. Sige lang, importante makapag-celebrate tayo. Dalawa po kasi ang celebrator ngayon. Nasaan ka ba? <laughs> Actually guys, papunta kami sa isang lugar na kakainan namin ng lunch namin. Lunch pero parang dinner na din. <laughs> Kasi it's almost 2 o'clock in the afternoon. <laughs> Alauna ba? O eh, pagdating natin alas 2 na. <laughs> Tapos maghihintay pa tayo ng order natin. Alas 3 na. Yun na yun. <laughs> Early dinner po pala. Tarik na tarik po guys yung aming ano, inakyatan dito sa Admiralty. Kala mo umakyat kami ng bundok. Tapos, yun, escalator po yun. Kasi talagang napakatarik po ng daanan na ito. Change line po kami. Sabi ng mga kasama ko, doon daw kami sa Eat All You Can. Yung isa nagsabi. Kasi sabi ko gusto ko may gulay. Pero sabi nung isa, aba, doon kami sa mga ihaw-ihawan ba? Sugba-sugba. Mura lang naman po kasi marami kami. Share-share lang para tipid tayo ng makapag-celebrate ng birthday ni Pastora. Ng kahit ganun lang kasimple. O, di ba? So, doon na rin kami magfe-fellowship. Busy-busy ng mga kasama ko. Oh. Saan na tayo? Exit A. Totoo lang guys. Totoo lang talaga. Gutom na gutom na ako kasi alas 2 na. So ngayon pagdating namin doon sa aming kakainan ay super gutom na kaming lahat. Ayun! Pagkalabas natin ng station. Nandito na tayo sa Fortress Hill.
Ayan o, Oil Street.
Saan na tayo?
Para po kami nasa Divisoria dito. Oh, ayan oh, may mga tinda-tinda na mga pangbuhok. Ang mga bahay dito guys, tingnan nyo oh. Yeah, parang nasa Manila lang. Yan. Julie, ganda talaga ng bonnet mo. Ganda ng bonnet. Ayun! Sa dulo! Mahanap na rin natin yung Pilipinong kainan na sugba-sugba, ihaw-ihaw. Sticks and Fire. Actually guys, nakita lang po namin ito sa vlog ng isang vlogger. Sa reels niya pala. So we are here now. We try natin.
Picture tayo din sa harap.
Oh, parang maliit pala ano. Pero okay na din. Ilan ba tayo? Ayan! Here we are. Yes, we're here at last.
Picture natin.
Wait lang.
Picture natin ang Sticks and Fire. Oh, picture tayo, sis.
Andito na rin tayo sa wakas. Hala. So, meron ba taas?
148 pala, Nen. Magano tayo?
Let's get inside. Ito po siya, oh. May dinner set meal.
Dito, oh, doon kayo titingin. May
Oh, may tag 78 sizzling.
Maghanap muna tayo ng seat. Halimbawa,
Ito pala siya. Let's try.
Lima.
And then this one.
Okay, masikip konti. Apat ang
Ay, lima po kami.
lima, alam ko.
<laughs> Ang bait ni Manong. So, let's get inside.
Pagtak ko isa apat.
Opo. Tatlo, isang upuan daw.
dapat isang sama-sama tayo.
Ay, hindi, hiwalay ang isa. Apat, lima, isa.
Sama-sama tayo sa isang upuan.
Ay, wala eh. Isa.
<laughs> Ang bait po ni Kuya. <laughs> So, hiwalay ang isa. Pwede ba yun?
Hindi nga.
Gagawa. Gawa siya.
Pwede naman ano tayo, pwede naman tayo mag, ano ba?
Hindi. Pwede naman. Ari, oh, dito.
Pwede naman tayo mag-ikit-ikit. Bakit yung tatlong malalaki ang magkakatabi? <laughs> Ay, binigay po si Kuya na ano.
O yung ating pata-pata dyan. <laughs> Patapek-tapek.
Patapik-tapik.
Oh, order, order.
Pumili kayo. Pastora, pili ka ng healthy.
Healthy for you.
Yes.
Healthy for me. Tama yan?
At saka with rice.
Dito po kami ngayon sa napaka cute na kainan dito sa Fortress Hill Station po kami bumaba.
48 siya. Ito, gusto niyo, Pastora? Sirloin lobster. O, dito, dalawa. O, gusto niyo nito?
Ano bang lugar to? Jupiter Street po ito.
Tatlo. Uy, gusto niyo ito?
And then, habang busy po yung ating mga kasama sa pagbili-bili ng ating pang lunch at dinner na rin kasi.
Tatlong ito? Share-share lang naman tayo. Oo. Oo, madami na yan. Tapos, umorder kayo ng gulay. Yung may salad-salad.
So,
Yung salad. Yung may salad, King.
Yung may barbecue na
ito yung gustong-gusto ng pata.
Ah, ito, may barbecue. Ah, ito. Ito yan, may salad.
Ako naman gusto ko gulay. O, di ba? Lima kami pero iba-iba yung ano, <laughs>
Kakahiya pati ang ito. Parang gusto na rin ng pata. Tinumbok talaga yung mga katabi. Kuyo nga.
Binulgar.
yung gusto po kasi ng isa isda. Tapos gulay akin, pata ang isa. Ang isa ano, manok.
Pili ka dito, Pastora. May gusto ka dito, Pastora?
<laughs> Iba-iba po yung gusto. So, dapat ano.
Juice? Wala.
Pero maganda may salad, di ba?
Itong tatlo. Tapos mag-drinks. Anong drinks niyo, mga inday?
At last guys, nakarating din kami dito.
Meron akong drink sa akin.
Meron akong tea. O, Pastora, anong drinks niyo?
Meron na din ako eh. Meron na ako.
Magre-drinks pa ba tayo?
Kung may gusto niyo, meron ako din eh.
Hindi na ako. May kanin ako dito.
May baon ako ano.
May kanin na tayo dito.
Wag na, water lang. Mas maganda.
Huwag na.
Yeah.
Tipid kayo sa drink. Huwag na. Meron na ako eh.
Hindi, konti, Pastora. Gusto mo, o alkaline water.
O, di ba?
Water lang.
Wag, wag tea, water.
Water lang.
Ano, hindi siya makatulog.
Water na.
O, same kami ni Pastora, water lang.
O, itong tatlo. Tapos yung salad. Oh. Oh. Ito, Pastora. Tubig lang. May libre bang tubig dito?
Maganda po dito guys kasi kung Pilipino ka, marunong po sila Pilipino. I don't know if Pilipino talaga sila na mukhang Intsik or Pilipino talaga. Kaya mas maganda, mas madaling kumain dito.
Maganda pala yung hindi binabalak.
Mafe-feel mo pa rin guys na para ka na sa Pilipinas kasi Tagalog yung mga <laughs> tugtog nila.
Bigla.
Ewan ko lang susunod pero ngayon, yon, ayan. Sasabihin.
A few moments later.
This is the rules for this kainan. No outside food or drink allowed inside the Sticks and Fire. Wow, ito po yung ano natin. As we celebrate our birthday.
Picturean mo nga ako, sis, ha. Ito, hawak ko itong ano.
Birthday ni Pastora. Birthday ko.
Crispy Kunyari, kakagat.
Dahil ngayon lang to. Ang ganda ng crispy pata nila.
Kaya naman na tayo.
Wow. Nakakatakam naman talaga. Thank you po sa may-ari.
Ito? Picturean mo siya, sis.
Ah.
Picturean mo nga ako.
At dahil po birthday namin, may free po silang ganito coffee jelly na pagka-yummy yummy. Yay! Punta na po kayo dito. Napakadali po, napakasarap, napakadaling hanapin, napakasarap kainin. Taob nga po lahat ng mga pinagkakain namin eh. Taob talaga lahat. At dahil may celebrate ng dalawang birthday, ayun, nakalibre kami ng coffee jelly na napakasarap.
Guys, hindi pwedeng hindi niyo babalik-balikan yung ano, Sticks and Fire na kinainan namin. Talagang babalikan niyo yun.